Oy, sampayan na hindi na kayo mas-stress sa buhay. Ayun guys, so, di ba? Ang haba nito, tingnan nyo. One. Isang metro. Dalawang metro. Tatlong metro. Apat na metro. Okay guys, ha. Gawa ito sa nylon, ha. Napakaganda nito guys. Kasi, kunyari, ito, isablay nyo lang dito sa gilid. No? Dito, tapos, iganyan nyo lang guys. Ayan. Ito. Wala kayo mag-hammer. Hangeran nyo dito guys. Alam nyo, ito, um, napakatibay kasi nga gawa sa nylon. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys, gawa sa nylon yan. Makikita nyo. Ayan. Gawa sa nylon yan lahat. Ayan, tingnan nyo. Napakaganda nito guys. Kaya, i-check out nyo na. No? Nasa basket natin. At madali lang din siya, no? I-fold. No? I-ganyan lang guys. No? Madali lang siyang i-fix. Kapag kunyari gusto nyo lang i-fix. O gusto nyo lang doon din. Doon na lang palagi. Ayan. No? Napakaganda nito guys. Ayan. Madali lang siya i-fix. Ganun lang. Check out na!